The reason why I love Cebu because it's very laid back. Um, mura lahat. So, um, yun, hindi ako nahirapan kasi hindi rin ako yung tipong magimik. Hindi ako, hindi kasi ako umiinom. So, bahay lang ako, mall or coffee with friends, but yung gimmick, nightclub, ah, kung ano man, hindi, hindi ako yun. So, I, I like it here. So, hindi ako nahirapan because probi- lumaki akong probinsyana. I'm not saying that Cebu is a probinsya.
Oh, defensive siya. Oh.
I know, kasi feeling ko yung mga magre-react.
<laughs>
Yeah. Probinsya ang Cebu. I mean, like, it, compared to Manila, it's it's really different.
Metro gyud ang Manila.
Oo.
Yeah.
So, yun lang yung na-explain ko na hindi ako nahirapan because lumaki ako sa Cavite. Here is, mas ano pa nga, mas marami akong mapupuntahan. Like Ayala, there's um, Seaside mas malapit, and like there's S N R, Landers. Oh, binanggit ko na lahat. Here in Cebu, hindi ako artista. Uh, housewife ako, um, mommy, I bring my school to kids, sundo, I cook, I grocery alone, hindi po, wala po akong <laughs> bodyguard sa grocery. Ah, nagbabayad, nagtitip pa nga ako sa mga nag, pag nagpapatulong ako, padala sa kotse. So yeah, I I love my my life here. They treat me like my friends here.
Di ba tayo?
Ah, paano ko ba? No, kay most of my friends in Manila are my co-actors. Because nga hindi ako lumalabas. Yeah. So it's either my family, my cousins, or my my mga, anong tawag doon, childhood friends in the village, and my showbiz friends. Yun lang ang friends ko sa Manila. I only have few friends. So, mas gusto ko yung buhay ko dito because here, mas marami akong kaibigan na hindi artista, so they don't treat me as artista.